Ang ganda mga kadugo. Dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Napakadaming bunga. Nandito na sa itaas yung mga baging ng ampalaya. Wow! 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 Thank you, Lord God. Ayan oh mga kadugo. Napakasarap naman tignan. At mapapa praise the Lord for your goodness ka, goodness, mga kadugo. Yan oh. Hmm? Nasa itaas na yung baging nitong um, mga tanim na ampalaya dito sa Edmil's Farm. Parang kailan lang mga kadugo, mga two weeks ago yata, yung nakayuko na ako mga kadugo kasi ano, mababa na yung tree release sa itaas dahil sa bigat ng mga bunga. Yan, balik ako doon sa sinasabi ko. Yung nag, nag, nag-vlog ako dito, yung last na vlog ko dito sa Edmil's Farm, mga kadugo kong minamahal, ay wala pang bunga dito sa itaas, di ba? Meron pala, pero pa isa-isa. Pero ngayon, oh, yan oh, ang dami. Salamat, salamat sa iyong kadakilaan at kabutihan. Ama naming Diyos na nasa langit, sa pangalan ng Panginoong Jesus. Ayan ang mga kadugo, ang dami. It's harvest time once again dito sa uh, Edmil's Farm. Ayan, ayan oh, may mga naano na sila mga kadugo, na pitas na sila. Ay, inang. Uh, last week na nag-harvest sila is four hundred forty kilos. So, twenty plus ang napagbentahan nila kung fifty per kilo. Ayan mga kadugo. Ano kasi ito, di ba? Sabi nung pamangkin ko na siyang may-ari, two thousand seven hundred na puno. Ayan oh. Wow, wow, wow. Tignan natin mga kadugo.
Oh, wow na wow dini. Look mga kadugo. Ang daming bunga. Napakas gandang tignan. Huh. Thank you, thank you, thank you Lord talaga. Kahit hindi akin, natutuwa, nagagalak ang aking puso, mga kadugo. <laughs> Yan o. Oh, meron pa dito. Bali dalawa eh. Oh, see? Look! <laughs> Wow! Great! Great, great God. Hmm. Parang gusto ko ring magtanim, mga kadugo. Pag ganito ang nakikita ko, naiinggit ako. Kaya gusto kong magtanim. Ayan o. Oh. Mm, see? Look! Pero ang problema ko, <laughs> wala yata sa pagtatanim ng gulay ang aking ang, gin, ang aking fortune to become rich, mga kadugo. Kasi habang nagtatanim ako, uh, palugi naman ako. Mm, 'di ba? Hindi, wala masyado dito. Dito, tingnan natin. Balikan natin 'yan. Ang sarap. Ah, oh, ito yung, ay hindi, hindi ma, konti lang 'yan. Mas madami yata dito. Ay, ay dito. Kaya lang madamo, nakakatakot. I'm afraid. <laughs> I'm afraid mga kadugo. Sa ahas kasi ma madamo. Oh. Ayan mga kadugo, oh. Ito pa yung na-harvest na nila. So, ang estimate nila is five hundred kilos. At fifty pesos per kilo, mga twenty-five thousand. Laki no mga kadugo. Ayan sila oh. Ay, duduwada? Kahit manubulan natin yan. Nakakatakot naman dito no. Bakit hindi grinagrass cutter oh. Tapos wala pang bota.
May malasot ko kami tumaputi.
Ang galing. Ah, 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 na atid dag-o ni ating ako. Nga uh, span ya nalawa. Dapat Ayan oh.
Ano ano tataw nalawa, nagitubo ko na na nalawa.
Ang galing. Oh, ay, adado. Oh, mas, ay, mas maganda.
Wey, nay. Di makwaya mapansay.
Ay,
No ba batik kay kwa wey no no asjay.
basta may bunga na. Ayan mga kadugo. Ang sarap oh.
Ato ti kay maasan lang ako ah.
Ng span man oh, four, four meters.
Oh, ang dami oh.
Ato ti kay maasan lang ah.
Yan, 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 yan.
Kalawa. Ya.
Nga oh. Mm. Ang dami oh mga kadugo. Ang sarap. Kahit hindi amin, natutuwa kami. Oh.
Nakapundar nga ng oras di baka na.
Grabe oh. Ang kala ko noon, nakikita ko sa Facebook, ano lang. Ginawa, hindi pala, totoo pala.
Lalaki di ba kam?
Oh. Ayan mga kadugo oh. Ang sarap tignan. Hmm. Nakumita ka ti half million to, hindi pa kidi. Ano? Kaslakwan, manuktarya nga maisan. Ah. Di ba? Ayan oh, Lord. Thank you. Thank you, thank you so much for your so much, so much blessing for Gerald and Joyce. Hindi pa nila tapos pitasan yung kalahati mga kadugo. So, hindi ko na matatapos kasi tanghali na. Uh, I am about to end my vlog here mga kadugo. Uwi na ako dahil walang kasama yung aking mahal na asawa sa bahay. Siguro hanggang ten o'clock sila magpipitas. Mag-a-assault pa sila, so hanggang twelve matatapos sila mag mag-impake. So, ganito na mga kadugo ang itsura ng mga taniman ng mais dito sa aming lugar. Tapos na yung tobacco season, mga mais na ang nakatanim. So, muli, ako yung nagpapasalamat sa mga nag-subscribe na sa aking Tupo-Tupong channel, mga kadugo. five hundred, ay hindi, six hundred one or two. <laughs> Hindi sigurado mga kadugo. Maraming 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 salamat sa inyo na pumindot ng subscribe button ng inyong mga cellphone. God bless you more mga kadugo. At sa mga patuloy na nanonood, mga bumabalik, at mga bagong nakakapanood, thank you, thank you so much. God bless you more.
Ingat po tayo palagi mga kadugo at lagi nating tatandaan, mahal na mahal tayo ng ating Diyos. Binigyan niya tayo ng buhay dahil sa pagmamahal niya sa atin. At ipinakita niya ang kanyang pagmamahal sa atin sa pamamagitan ng pagbibigay niya ng kanyang bugtong na anak, ang Panginoong Hesu Kristo, upang mamatay sa krus ng Kalbaryo para sa kapatawaran ng ating mga kasalanan. Maniwala, magtiwala, umasa, at sumunod lang tayo sa kanyang salita. We all be saved through faith in the one true God and the one, the only one begotten Son of our God, which is our Savior and Lord, Jesus Christ. I love you too with the love of God, mga kadugo. Keep safe always. Bye-bye.